Grabe, si Alex Caruso lang palang katapat ng Denver Nuggets. Talagang pinahirapan niya na bad trip itong si Nikola Jokic sa nangyari sa laban. Grabing plays talaga ang ginawa ni Caruso. Pinahirapan din ng Thunder team itong ang 3-time MVP. Pero may pabaon itong si Aaron Gordon dito nga kay Chet Holmgren. Umpisa na ng round 2 sa West, Denver Nuggets versus Oklahoma City Thunder. Proven and tested na Nuggets team, lalabanan ang young but very talented na Thunder team. MVP battle din ito, number 1 sa listahan na si SGA versus number 2 na si Jokic. Magandang serye ito, kaya naman start na agad tayo sa ating first quarter. Ang Nuggets dito kahit one day break lang, ang taas agad ng energy sa umpisa ng laban at sila nga agad ang may hawak ng kalamangan. Pero ang OKC ay hindi naman papahuli at sumasagot din naman sa mga dayo. Ganda pa ng move dito ni SGA for a 2-pointer. Grabing block pa ni Holmgren para pigilan ng fast break. At sa halfway mark ng ating first quarter, 15-12 ang lamang ng Nuggets. 7 points na si Murray, 6 points si SGA. At sa pagpasok nga ni Westbrook dito sa court, abay cheer ang natanggap mula nga sa mga OKC fans, pero agaran din silang natahimik dahil si Jamal Murray cooking early, umabot na siya sa 12 points, pumasok din ang first attempt ni Russ dito. Kaso sa final minutes natin in the first quarter, Chet Holmgren at SGA pinagtulungan ng Nuggets. 11-2 run ang kanilang pinakawalan para nga silang may hawak na may kalamangan after the first quarter, 27-26, 14 points na itong si SGA. Second quarter natin, nagpatuloy nga ang run ng home team dito at ginagawa nila yan muna on the defensive end at patuloy nga ring problema ng Nuggets ang non-Jokic minutes. Up na agad by 8 points itong ang OKC, early timeout dyan itong ang Denver head coach. Pero sumubok naman kahit papano itong sina Jamal pati na rin si Westbrook, kaso hindi lang talaga sila makakadikit. Naging 10 na nga ang kalamangan dito ng home team, pero sa pagbabalik ni Nikola Jokic, abay dito na nga nila nababa kahit papano ang kalamangan sa kanila. 46-39, timeout agad dyan ang Thunder. And during the timeout, abay itong si Jokic halatang bad trip sa kanyang mga teammates, sinusubukan nga silang buhayin. Kaso walang nangyari at pagbalik nila sa court, naging doble pang lamang sa kanila. 14-point lead na yan dahil yan kay Lu Dort. And then itong si Aaron Gordon, energizer na play, nilamon ng 7-footer, poster dunk, bagsak si Holmgren, nilabas tuloy ng kanilang coach. At actually nag-pay off nga yan ng dahil nabuhay itong ang Nuggets team at sa pagtatapos ng ating second quarter ay 10-point game na lang ulit tayo, 60-50. Third quarter natin, steal agad itong si Alex Caruso, easy 2-pointer para nga sa OKC at ang Nuggets ginawa ang worst possible start dito nga sa ating second half at talagang nababadtrip na itong si Nikola Jokic. Sinisigawan ng kanyang mga teammates, 13-point lead ang OKC, timeout ang Denver. At parang si Alex Caruso ay nagiging bangungot na itong Denver Nuggets nang dahil hindi lang isa ang binabantay niya, halos buong Nuggets team. Kaya naman hindi tuluyang makakadikit ang Denver dito. 5 steals and 2 blocks na agad siya kakaumpisa pa lang ng ating third quarter.
Pero sa paglabas nga dito ni Caruso, unti-unti nang kinayod ng Denver ang kalamangan ng Thunder dahil wala nang disruptor sa court. At ang 4-point lead ng OKC biglang naging 5-point lead matapos ng and one play dito ni Westbrook. Pero sa pagbabalik nito ni AC, back-to-back 3-pointers agad ang ginawa. Balik sa 10 ang kanilang kalamangan dito. Pero si Russell Westbrook abay naka-revenge mode na yata sa former team niya. Ginawa niya muling 5-point game ang labang ito after 3 quarters. Score natin 90-85. At para nga sa ating fourth and final quarter, eto na naman si Alex Caruso, 3-pointer agad, doing the little things on the court at tumulong na rin ang kanyang ibang mga teammates. Balik tuloy sa 10 ang lamang dito ng Thunder, 98-88, timeout dyan ng Denver. At sa sumunod ang mga minuto natin ay inalagaan nga netong ang team ng OKC Thunder ang kalamangan nila over sa Nuggets at naglalaro lang ang kanilang kalamangan between 9 to 11 points. At with 6 minutes left in the fourth, 104-95 ang kalamangan dito ng OKC. Nadali pa ni Jokic itong ang si Lu Dort. Bagsak ang sakit nga ng ulo niya. Napatawan nga ng flagrant foul penalty 1 itong si Jokic. And then sa sumunod na mga minuto natin, abay naging MVP duel nga ito. Nikola Jokic versus Shai Gilgeous-Alexander. Silang dalawa ang nanguna sa kanilang mga teams dito in the clutch at naging 4-point game pa nga tayo, 115-111, 1 minute and 20 seconds left na lang. At si Nikola Jokic ginawa na dito ang lahat at mukhang ang matatalo sila. Pero at the end kinabahan itong Thunder team. Chet Holmgren, 2 missed free throws, nag-led dito sa game winner ni Aaron Gordon, ninakawan pa ng panalo.